Dustin, hindi niya inaasahan na ganito pala itong si Ivana sa kanya at ngayon lang daw niya ito nararamdaman kung gaano ka-care at kung gaano may nagmamahal sa kanya. So ito po ay kung saan ay kung kumakailan po ay pumunta po or naging guest po itong si Ivana po sa PBB ay talagang marami po ang kinilig sa dalawang ito at gustong gusto nila na makalove team ang dalawang ito o mag-love team ang dalawang si Ivana at Dustin. So, aminado nga itong si Dustin na may nagpapahalaga rin pala sa kanya at ito ay hindi niya kasi nafe-feel kahit kailan at ito ay si Ivana ang nagparamdam sa kanya kung paano alagain, kung paano iparamdam ang isang Dustin at diyan ay napaiyak or lumuha po talaga si Dustin dahil naramdaman niya yung pagmamahal bilang isang PBB or classmate or guest po sa PBB itong si Ivana sa kanya. At dahil dito, eh, mas maraming nagre-request na ibalik itong si Ivana po sa loob ng bahay ni Kuya dahil nasanay na daw sila na magkasama itong dalawa at marami po talagang natutuwa na si Ivana ay nandun po sa loob ng bahay ni Kuya at gustong gusto nila na magka-love team or magkasama itong dalawang ito. Nangangamoy na nga ba ang love team ni Ivana at Dustin paglabas? Talagang marami talaga ang nagre-request, no? Siyempre, may tendensiya na magkita sila ulit paglabas po sa PBB, di ba? So, sana nga lang ibalik po si Ivana sa PBB. So, ikaw ba ay gusto mo rin bang bumalik si Ivana? I-comment down, palike po ang ating video at pa-share. Thank you and God bless.